Hello, good afternoon. Pasensya na, ngayon lang ako nag-online ulit kasi medyo nagiging busy ako. Meron akong pinifix na problem sa ibang office. And now, gusto ko lang magpasalamat ulit sa two hundred persons na nag-follow sa akin since yesterday. And mamaya, i-check ko na naman ulit para maka-resback din ako. Yung mga baguhan na hindi pa nakaabot ng mga five K followers, pwede kang makipag follow, follow to follow sa comment section ko. Basta baguhan, hindi ka nila i-ignore. Gusto ka nilang tulungan katulad ko. And that's it for now. Good afternoon.